At sa punto pong ito, alamin naman natin ang estado ng level ng tubig sa ating mga dam. Makakausap po natin si Ginong Elmer Caringal, ang hydrologist ng PAGASA. Magandang gabi po, Ginong Caringal.
Uh, magandang gabi, Steve.
Yes sir, dalawang ilog na po yung umapaw, yung umapaw ngayong gabi sa Cavite. Kamusta po ba yung lagay ng ating mga dam?
Uh, sa ngayon, yung mga dams natin, uh, mababa pa naman yung level niya. Actually, yung mga minomonitor namin dam dito, uh, below normal high pa sila o yung tinatawag nating spilling level.
So meron ho ba tayong babala dun sa publiko? Siyempre ho, yung mga nakatira malapit sa mga dam, lalo't eto patuloy po yung pagbuhos ng ulan.
Uh, kung sakasakali, ito nga minomonitor natin, Steve, no, yung mga nasa bandang Luzon, hindi naman gaanong apektado itong like itong ano itong San Roque na medyo mababa naman yung level niya. Although may may mga pagulan pa doon, pero malaki pa naman yung allowance niya para umabot siya doon sa spilling level o yung tinatawag normal high. Pati itong Pantabangan, medyo mababa pa rin siya. At ito ring Magat, Steve, uh, medyo mababa pa rin, hindi naman gaanong apektado. Although may mga pag-ulan pa rin, pero hindi naman natin matatawag na, na malakas na or heavy rains. Itong Angat, medyo, although tumataas, pero malayo pa rin siya dun sa normal high na or spilling level natin tinatawag.
Alright, good news po yan. Maraming salamat at patuloy po kami makikibalita sa inyo, Ginong Elmer Caringal, ang hydrologist ng PAGASA.
Uh, thank you rin po.